Good morning po. Pakikita ko lang po sa inyo yung garden namin ngayon. Ito po ang aming mga tanim. Ito po yung tanim kong patatas. Ayan. Mangunguha po tayo ng dahon ng mustasa. Yan po yung tinanim kong patatas. Tapos ito po naman yung mga lettuce na itinanim ko po. Ayan, galing po ito kay Nicole. Dadalhan ko siya ng lettuce. Ayan po. Kinakain na po namin yan. Ito po naman yung tinamnan ko po dati ng pechay. Ayan, ang kasamahan po niyan. Ayan, namumulaklak na. Inilahok ko po sa, ang tawag dito, sa bulalo. Ngayon po, tinamnan ko na po siya ng beans. Ayan o, may mga tubo na po. Tubo na po yung beans na itinanim ko. Ito po naman yung ating romaine. Romaine na lettuce na ating pong tanim. Ayan po. Ayan po. Ayan. May tanim din po yung beans. Ayan mo. Ayan po, sa panabi. Ngayon po, ito po naman yung ating mustasa. Ito po yung tinanggalan ko na po ito ng dahon. Ginawa ko na pong buro. Nandun sa ref, isang canister. Kasi siya po ay aking pinabubulaklak para po magkaroon po tayo uli ng binhi sa isang taon. Ayan po, ayan, ayan, ayan po, ayan. Ayan po, ayan po mga kananay, ayan, ka-garden, ayan po. Ito po naman yung tinamnan ko po ito ng, ito po binunutan ko na ng butchoy na pechay. Ayan po yung kasama, no, nabulaklak na. May tanim din po yung beans, ayan. Ayan, binunot ko po para po ang beans naman na makalago. Ito po yung may tanim na carrot, hindi ko lang alam po kung tutubo. Tapos ayan po yung beans nating tanim ngayon, ayan. Ayan po, ayan, ayan. Ito po naman ay tinamnan ko ng pangalawa ko na pong tanim ito. Ito po, itong spinach. Ayan po ang itinanim ko dyan. Tapos may ilan po tayong mustasa pang itinanim dyan. Ayan po. Ayan po. Ayan po mga kasenyor, yung ating mga mustasa. Ito po ay, hindi ko po alam kung anong tawag dito. Kala ko po ay romaine, pero sabi ni Malo para daw itong pechay, eh, mustasa. Pwede sa sinigang. Pero para pong ang hilatsa niya, para pong lettuce din. Ayan po, oh. Ayan, oh. Napakalago, napakalago po. Ayan po yung ating pang ibang lettuce. Ito po naman ang ating, ayan po yung ating Asparagus, ayan. Ito po may tanim ding ano, ayan po, tanim na po yung mga spinach po naman. Ito yung ating kalabasa, hindi umuknat-uknat. Ayan po ang ating mga lily. Ayan po yung ating mga petunia. Ayan po. Tapos ito po yung tanim po namin kamatis na ang hirap pagandahin. Ayan, nagpunla nga po ako ng kamatis eh. Ayan, oh, ang dami. Hindi ko alam kung aabot na po. Tapos eh, ayun, may isa kaming ampalaya na bigay ng kapitbahay. Ewan ko kung gaganda, isa-isa yan. Yung tanim po naming sili. Ito po naman panay, ano po yan, panay pong, tawag dito, lily. Ayan po yung aming rose na gumagapang. Ayan po, ayan po, ayan. Ayan po na, ayan o, panay buko po siya. Hindi pa lang buka. Ayan. Yan po yung aming bleeding heart. Ito po yung aming kamatis pang isa. Ito po, meron po kaming tanim na sayote. Ayan o. Ang hirap umunlad, ang hirap lumaki kasi sobra pong nainit dito, naulan. Ito po, meron akong cilantro. Ayan. Ayan po. Ito po yung aming, ayan, hindi ko alam kung aabot pa aming kamatis. Ito po yung sili. Lara. Ito po naman yung talong na binili ni Malu. Ayan po, ayan. Yung garden. Ayan po yung aming pang, lagay ko lang po itong aking, tapon po ako ng basura doon sa aking ginagawang compost. Ayan po yung isa pa namin. Ayan. Ito po yung aking celery. Ayan, oh, naganda-ganda na. Naganda na po. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ito yung aming, anong tawag dito? Rosemary. Ayan po, ayan. Ang hirap pong palakihin dito sa loob, sa labas, itong aming lemongrass. Kaya hindi po namin inilabas lahat. Yan po yung aming lahat na raspberry. Ayan po, ayan. Ayan, may bulaklak din po kasama dyan. May sagit din ako dyan. Ano nga yan? Ano nga ba yun? Ay, nako. Ito po naman yung, ito po yung aming old lady. Ito po yung aking, tawag dito, tinanim na grape. Hindi po siya sumupag sa mga ugat. Doon po siya sumupag sa puno. Ayan. Hindi ko po alam kung may dalang bunga. Ayan po, ayan. Ayan, ayan po ito ang aming garden. Ay, ano yun? Ah, gunting. Ayan po, ayan. Ito ang aming mga dahlia, wala pa bulaklak. Ay, bumuka na. Ayan, ayan po, ayan ang aming Iris, clematis, at ito po ang pinakamaganda namin. Ito po ang aming reyna ng mga bulaklak. Ito po, tanim ko rin pechay. Ayan po, oh, nagbulaklakan na. Ayan. Kukunin ko na po yung mga dahon. Yung pong aming tulip, ayan po, nauna po siyang bumulaklak. Ayan po, ano na po siya, palupo na. Kaya yung po, tatanggalin na namin yung ano. Ito po, nilagyan ko po siya kahapon ng tukod. Kasi po, ay babagsak po siya sa laki ng bulaklak. Bloody red, ayan po. Yan po yung aming peonies. Yan po yung peonies namin, ay yung pink. Pero di pa siya nabuka. Hydrangea. Hindi ko po alam kung anong pangalan nito pink. At ito po yung aming apple. Ayan po, may bunga na din. Ayan po po yan. Marami po siyang bunga. Ayan oh, malalaki na po. Ayan. Ayan po. Ganito na lang po kalaliit pa ang aming apple. Ayan. Ayan. Ayan po. Ako po sangat ang sangat ng mga tanim. Ayan po. Ayan. Nakikita ko lang po sa inyo. Ito po yung mga sibuyas. Ayan, mga itinanim kong sibuyas. Ayan. Ayan, dahlia. Yan po yung aming sibuyas na malalaki. Green onion o link. Yan po ang pinagsasabot namin bulaklak. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ito po ay hindi pa nalabas ang bulaklak. Ito po ay blue. Ang bulaklak. Yan po yung aking lily na nasa sulok. Ayan. At ito po yung mga lily. Hindi pa nabulaklak ang aking petunia. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ito po naman yung mga mustasa namin. Ayan po. Oh. Pipitasin po natin yan mamaya. Pipitasin ko po siya at akin pong gagawin ulit yung buro. Ayan. Ito po naman yung iris, kung tawagin yellow. Ayan po. Ayan po, pag bulaklakan po niyan, ito po mga lily. Kukunan ko po uli ng ano. Ayan po. Ayan. Ito po yung aming clematis, bubulaklak na din. Ito po yung isa sa iris, ibang kulay. Ayan po ang aking mga mustasa. Ayan po. Ang lalaki ng dahon. Wala po yung abono. Yan po yung lupa lang na binili ni Malong Garden Salt. Tinanim ko lang po dyan. Kinuha ko po yung doon sa nabulaklak na. Ayan po. Ay, kukunan ko na po ng dahon. Kasi gugulang na. Ayan po. Ayan. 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 Sa pamilya. Ito po yung ano, kung tawagin ay petunia na wave. Isa lang po ng isang puno yung tinanim ko. Tingnan nyo, ang daming lumahang ano na. Ayan po, nagtanim po ulit ako ng kamatis. Ayan po yung aming kamatis. Ewan ko. Ito po yung isang uri ng Lettuce. Hindi ko po alam kung ito'y romaine o nabilog na lettuce. Ayan po. Ito pong nakikita ninyong maliliit na ito. Ito po yung petunia. Katulad po nito. Yan, mga ganyan. Ito po, bagong sabog ko po lang yan, tumubo. Ito po yung huli kong tanim na kamatis. Ayan. Ayan po yung aming mga lettuce pa. Napakadami namin lettuce. Ayan po, ayan. Ang dami po palang tumubong petunia. Paglililipat ko po yan doon sa aming nakahanging. Ayan. Tsaka ayan po yung aming iris. Kung tawagin po yan ay iris. Ayan. Hindi pa lang po sila namumulaklak ng maraming marami. Kaya ayan po. Ayan po yung aking mga nasa kwarto ko na ano, ayan po, pinaglalabas ko. Ito po yung pinunla kong marigold. Ayan. Maganda na po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito po naman yung mga marigold. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito po yung mga cherry. Cherry po yan. Yan. Cherry din po yan. Ayan. Ayan. Ayan po. Ito po yung kabuuan ng aming pong garden na <laughs> aking pong pinagigiliwan. Siya pong nakakatuwa pong panoorin. Kahit po, pag po nagbulaklakan lahat itong aming lily, naku, napakaganda po. Kaya puputulin ko po muna uli dito. At ako po'y mangunguha na ng mustasa. Eh, ba-vlog ko din po habang ako'y nangunguha ng mustasa.